Kagaya ng maraming probinsya, dito sa amin ay karaniwan na ang tahimik na gabi at kakaunting tao sa daan kapag dumilim na. Sa gitna ng barangay namin ay may isang maliit na sari-sari store na pag-aari ni Aling Belen. Matanda na siya, siguro mga nasa 70 years old na. Pero araw-araw pa rin siyang nagtitinda hanggang hating gabi. Hindi lang paninda niya ang dahilan kung bakit sikat si Aling Belen. Bukod sa masungit siya, marami rin ang nagsasabing kakaiba ang matanda. Madalas daw itong kausap ang sarili at minsan may naririnig ang mga tao na kakaibang ingay mula sa loob ng tindahan. Isang gabi, medyo late na akong umuwi galing trabaho, kaya napadaan ako sa tindahan para bumili ng sigarilyo. Bukas pa ang tindahan ni Aling Belen. Nang lumapit ako, agad akong sinalubong ng malamig niyang tingin. "Anong bibilhin mo?" Mataray niyang tanong. Isang kaha po ng Marlboro. Habang kinukuha niya ang sigarilyo, napansin ko ang kakaibang amoy sa tindahan niya. Parang amoy lupa, pero may halong lansa. Hindi ko na lang pinansin. Baka daga lang sa sulok-sulok. Pero habang inaabot niya sa akin ang sukli ko, narinig kong malinaw ang isang mahinang bulong mula sa loob. "Huwag kang aalis." Kinilabutan ako, pero si Aling Belen ay tila walang naririnig. Tumalikod siya, parang may kinakausap na di ko nakikita. Aling Belen, sino po yung kasama niyo? Hindi ko napigilang magtanong. Biglang bumaling sa akin si Aling Belen. Matalim ang tingin. "Wala kang nakita. Umalis ka na." Dali-dali akong lumakad palayo. Pero pagdating sa bahay, hindi ako mapakali. Iniisip ko kung ano ang nangyayari sa loob ng tindahan niya. Kinabukasan, kumalat ang balitang nawawala daw si Mang Carding, isa sa mga kapitbahay namin.
Huling nakita raw siya sa tindahan ni Aling Belen noong gabing dumaan ako doon. Hindi ko maiwasang mag-isip. Kinagabihan, napagdesisyonan kong balikan ang tindahan. Pero nagkubli ako sa dilim para hindi ako mapansin. Habang nakasilip ako mula sa isang puno, nakita ko si Aling Belen. Nakatingala siya sa langit at may binubulong. Biglang bumukas ang pinto sa likod ng tindahan. May aninong lumabas. Parang isang matangkad na figura na parang tao, pero napakaitim. Narinig kong muli ang malamig na bulong. Kailangan ko pa ng isa. Tumibok na mabilis ang puso ko. Naisip ko agad si Mang Carding. Hindi kaya... Bago pa ako makaalis, biglang lumingon si Aling Belen sa direksyon ko. Nanlilisik ang mga mata niya na parang may alam siya kung nasaan ako. Hindi na ako nagdalawang isip at tumakbo agad ako pauwi. Pagdating ko sa bahay, agad akong nagtago sa kwarto at nagkulong. Hindi ko maalis sa isip ko ang mga nakita ko. Buong gabi akong hindi nakatulog. Kinabukasan, agad kong ipinagbigay alam sa mga kapitbahay ang nakita ko. Agad din naman naming isinumbong ito sa barangay chairman. Hindi nagtagal, nagpasya ang mga opisyal ng barangay na imbestigahan ang tindahan. Kinagabihan, bumalik kami kasama ang ilang barangay tanod. Tahimik ang paligid at sarado ang tindahan. Pinilit naming buksan ang pinto at doon naming nakita ang nakakakilabot na tanawin. Sa loob, nagkalat ang mga gamit na tila pag-aari ng mga nawawalang kapitbahay. Sa sulok ng tindahan, may isang pinto na nakatago at bahagyang nakabukas. Dahan-dahan naming binuksan ang pinto. Bumungad sa amin ang makitid na daan pababa, tila papunta sa ilalim ng lupa. Kahit nakakatakot, naglakas loob kaming sundan ang landas pababa.
Habang papalapit kami sa dulo, lalong lumalakas ang kakaibang amoy. Amoy lansa at amoy lupa. Nang makarating kami sa dulo, isang malaking kuweba ang tumumbad sa amin. Sa loob nito, nakita namin ang mga nawawalang tao. Nakapiring ang mga mata at nakagapos. Bigla kaming nagimbal nang marinig namin ang boses ni Aling Belen mula sa dilim.
Akala niyo ba madali lang takasan ng sumpa ng lugar na ito?
Hindi kami makagalaw sa takot nang biglang lumitaw sa dilim ang matangkad na anino. Bago pa kami makatakbo, naramdaman namin ang lamig ng kamay nito na humawak sa amin. At mula noon, hindi na muling nakita ang sari-sari store ni Aling Belen. Ngunit tuwing gabi, naririnig pa rin namin ang malalamig na bulong.
Kailangan ko pa ng isa.
Kung nagustuhan nyo ang kwento natin ngayon, i-comment nyo lang sa baba kung may na-experience na ba kayong kakaiba sa inyong mga probinsya. Huwag niyong kalimutan mag-like, share at subscribe dito sa Darker Room para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento.